Santa Claus. Ayan o. Ito yung resulta ng pinagpares natin na Whitehatch cross Whiteknyt muff. Ayan. Medyo gwapo yung labas. Ang hindi lang natin alam kung maganda rin ba pumalo ito. Kasi hindi pa natin nasusubukan isalpok o ispar. Kasi nasa 4 months pa lang siya. Medyo gumigiri na, kaya lang hindi muna natin sinusubukan, baka madala. Pagulangin natin ng konti bago natin subukan kung maganda bang palo. Ayan. Although yung tatay nito ay nanalo minsan, kaya lang naging baldado dahil tinamaan yung hita, naging pilay. So hindi na natin pwedeng ilaban. Kaya ginawa na lang natin na pang breed. Ayan. Tingnan lang natin kung maganda rin ang palo nito gaya ng kanyang tatay.